Isa ito sa mga paboritong ulam ng bayan. Marami na rin nagsilabas ang mga recipe kung paano pa ito mas lalong pasasarapin. At syempre, hindi tayo papahuli dyan. I-share ko sa inyo yung aking paboritong luto nitong sardinas. Pero bago yan, i-prepare muna natin yung mga kakailanganin natin sa pagluluto. Kung interesado kayong gayahin itong recipe ko, ilalagay ko na lang sa dulo ng video yung kompletong listahan ng mga ginamit kong ingredients. Sa brand naman, hindi problema yan kung ano yung paborito mo, iyon ang gamitin mo. Pinaghiwalay ko yung laman at sauce. Bali, gumamit ako dito ng dalawang lata ng sardinas na tig two hundred thirty grams. Nagsalang na ako ng kawali at nung mainit na ito, naglagay na ako ng mantika. Bago ko iprito yung sardinas, naglagay muna ako ng harina. Nakakatulong kasi ito para iwas talsik ng mantika. Iprinito ko lang itong sardinas for ten minutes. Mas okay sana kung crispy yung balat nito. Pagkatapos ay hinango ko na ito at isinet aside muna. Sa kaparehong kawali, sabay-sabay ko nang iginisa itong ating sibuyas, bawang at siling red. Nung amoy na amoy na yung aroma, sunod ko nang inilagay itong ating hiniwang kamatis. Syempre, huwag mong kalimutang pigain yung kamatis para mas lalong lumabas yung katas nito. At nung nakontento na ako sa pagkakaluto ng kamatis, inilagay ko na itong sauce ng sardinas. Tinimplahan ko naman ito ng salt, naglagay din ako ng sugar pambalanse sa asim, anghang at alat. Pinigaan ko ito ng lime dahil pampasarap din ito at pampawala ng lansa. Pagkatapos ko itong mahalo ay hinayaan ko muna mag-simmer for three minutes na walang takip. Pagkatapos ay inilagay ko na itong prinitong laman ng sardinas. Tsaka ko naman ito hinalo. Dahan-dahan lang ang paghalo para hindi ito madurog. Pagkatapos ko itong mahalo, hinayaan ko lang mag-simmer ito for five minutes na walang takip. Grabe, kahit ilang beses ko na itong niluto, hindi pa rin ako nagsasawa. Lagi pa rin akong natatakam. After five minutes, naglagay ako ng dahon ng sibuyas. And pwede na itong iserve at kainin. Kung ito ang lulutuin mong ulam, siguraduhin mong damihan ang sinaing para hindi ka mabitin. Ang hirap pa man din mabitin sa kanin, nakakapag-init ng ulo. Huwag na natin patagalin, tara kain na tayo. O siya, maraming salamat sa panonood. Kita-kits ulit tayo next time. Don't forget to follow my page for more recipes. Bye!